Hello po sa aking channel, Florante TV. Naway abutan po kayo ng video kong ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan, walang karamdaman. Ako po ay lubos na nagpapasensya, humihingi ng pasensya sapagkat madalang po ako mag-upload na ng video rito dahil yun nga, na-demonetize po tayo sa channel kong ito. Ganun pa man, magbabahagi pa rin ako ng mga orasyon dito. Pero sa ngayon, ako ay nagpapasalamat kay Sir Diomedes Pacris ng Madrid, Spain. Yan po ang kanyang Facebook. At siya po ay kumuha sa akin ng five items na dalawang libreta, ay dalawang medalyon at tatlong libreta. Ang kanyang kinuha sa akin ay ito po yon, Adardar at Sator Coronados. Yan po ang kanyang kinuha at nagtiwala po siya sa akin na magpadala muna ng bayad sa Western Union. Yan po ang kanyang pinaka-resibo. O kaya dito makikita yan. So, ang kanyang kinuha sa akin ay one set na libreto. Ito po yung libreta panggamotang spiritual kombate. Halimbawa, nanggagamot po kayo, nandito na ang panawag ng espiritong gumagambala sa tao o nagbibigay sakit. Ganon din sa mga nakulam na barang ng elemento, na bad spirit. Nandito po yon. Nandito rin yung panali, pamako, pamarusa, at panggilit. Kompleto po rito ang pagkasunod-sunod. Ito po ay naka-print. Print po yan. At 1,2 po ito, free shipping. Ito naman, Haring Metatron na libreta, pamuksa sa mga masamang nilalang o kapangyarihan. At pwede rin gamitin ito, opensa, depensa. Itong Haring Metatron, matitinding usal. Yan. Naka-print po rin po yan. At free shipping dito sa Pinas, 1,3 kada isa. At ito naman po ay pangkalahatang protection. Kung kayo po ay pupunta po sa mga liblib na lugar, ito po ay protection. Ang mga usal na nilalaman nito ay protection sa mga baril, lisbala, di putukan, patalim, at sa mga kulam, barang, mga elemento. So yun, ito, salamat po sa iyo, Sir Diomedes Pacris ng Madrid, Spain, at nagtiwala ka po na magbayad muna sa akin. At nakuha ko na po ang pera niya kahapon. Sa Lunes ko po yan ipapadala. Yan. So, kung kayo po ay gustong magpagawa ng libreta, kung na inyo pong napanood, ay dito nyo po ako kontakin sa Facebook account ko na ito. Yan po ay Meta verified na po. Kaya legit po tayo. Eh, nagsasahod na rin po ako dyan sa Facebook ko. At igagarantiya ko ang personal information ko. Nakapaloob ang DTI permit sa link na yon, two valid ID, at address at phone number. Isisend ko lang po yan sa inyo oras na kayo po ay magtiwala na magpagawa ng libreta. At ang pagbayad niyan ay through dito, GCash po. So yon, pwede nyo po akong i-report sa kinaukulan o lalong-lalo na sa NBI oras na hindi ko po padala ang inyong mga pinagawang libreto o kinuhang mga gamit tulad ng mga medalyon. So, God bless. Thank you for watching. Follow for more.